Hi guys, dahil sinusulit na namin yung tag-init dito sa Bicol.
Dahil ito.
Alam naman natin na tag-ulan na dito. Diyos ko, nabubulol na ako, nahihirapan ako mag-voice over ngayon. Anyway guys, ang pupuntahan nga pala namin is maliligo nga pala kami sa Batis o sa Ilog. And medyo malayo-layo yung pupuntahan namin kasi sa Lagonoy yun.
And
Or malapit na rin sa presentasyon.
or mas
Gusto ko talaga kapag maliligo ka ng Batis or dagat, gusto ko nakamotor lang. Para mas maganda yung view na nakikita mo.
lang kaya
Kaya naman dito guys sa Bicol, okay lang yung tatlo kayo dito sa motor. Basta ang naka-helmet is yung driver.
basta
O diba yung bundok ng Lagonoy, nakikita nyo na sobrang ganda. Yung dinadaanan pala namin guys, ayan, papunta rin dito Caramoan. Sa tagal ko na pupunta ng Bicol, yung Caramoan na lang talaga hindi ko napupuntahan.
sa
Kasi gusto ko kapag pupunta ako doon, gusto ko yung may budget para naman talaga masulit ko yung mga island doon.
kasi ako
O diba nakikita nyo naman yung isa kong friend, nangungulangot pa sa kalsada.
and nag
Nag-stop over muna kami kasi sobrang bilis namin mag-drive ng motor. Kaya meron kami dito guys na stopan na sobrang ganda ng view.
kaya nakikita
Nakikita nyo sa Instagram ko yung picture na yan.
Bye-bye. Hello. Mas maganda pa yung view dito.
At yun, dumating na rin naman sila Kuya Mick dito. Ayan, sinundan na namin sila at papunta na kami sa pupunta namin sa Batis. Yung pupunta pala namin guys, yung Hayden's Farm River Resort.
Is
Kapag papasok kayo dito guys, meron siyang bayad ten pesos. Ang pagkakalam ko parang environmental fee para manatiling malinis yung ating kapaligiran.
ang
At kapag papasok ka naman dito guys sa resort nila is twenty pesos ata yung entrance.
pag o diba
Sobrang sulit ng bayad dito.
ma
Makakaligo ka na sa malinis na tubig. Tapos marami ka pang makikita mga bundok dito na magandang view. Kaya pwede pwede talaga to sa mga Instagrammable.
view
Kaya naman talaga mas marami talaga ako nagawa na reels dito sa mga picture. Ayun nga pala guys yung mga kasama ko, diba? Sobrang dami namin. Dahil hindi pa kami kumakain, kumain muna ako ng palabok.
then
Kaya yung tapos na ako kumain ay nagtampisaw kagad ako, hindi ko na pinapalampas to. Dahil kapag umuwi na naman kami ng Cavite, wala akong makikitang malinis na tubig doon.
dahil
Kaya habang nasa Bicol ako guys, sinusulit ko talaga yung mga pinupuntahan namin.
kaya
Ano, walang katapusan tong plato? Ang dami. Dami!
Buhay probinsya.
Buhay probinsya.
Ang itim na sunog.
Bakla, magi mo ako idyo-idyo. Bakla kasi nagsisipat ako ng mga watchers ko.
Bilisan nyo na maigi, pauulanan ako. Baba.
Tita, okay lang yun kasi nakalublob.
Magi bakla magtabi-tabi po.